Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli na, dito na naman po ang lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa mga kababayan po natin sa abroad na patuloy po na nakasubaybay, tumututok po dito sa ating programa, maging sa mga bago po natin mga subscribers, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na meron po tayong tinatalakay na mahalagang mga usapin dito po sa ating programa. At syempre, tulad po ng ating lagi natin sinasabi, huwag po kayo mag-i-skip ng ads nang sa gayon po ay makatulong po kayo sa inyong abang lingkod. At syempre po, doon po sa mga bago natin mga subscribers, kung meron po kayong pagkakataon, pwede niyo pong i-share sa inyong mga kababayan, kapatid, kaibigan, magulang, o pinakamatalik na kaibigan, no, ang ating mga videos na pinalalabas po dito sa ating programa. At syempre, bago po tayo magpatuloy, binabati muna po natin ang ating National Vice Supreme Commander, Roldan Dumdum. Sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, ating pong pag-uusapan o bibigyang reaksyon itong panawagan ho ng ating Pangulo dito sa pamunuan po ng DepEd na kung saan ang kalihim ho dito ay si Sara Duterte, na kung saan po napabalitang bumagsak ang Pilipinas pagdating ho sa kaalaman. Eh para ho sa akin, mga minamahal kong mga kababayan, ano, kaya sino po ba ang humahawak ng DepEd? Hindi po ba si Sara Duterte na imbis na uh, tumutok sa kanyang obligasyon bilang kalihim ho ng uh, DepEd, eh mas naging busy ho sa paninira sa ating Pangulo. Kaya wala ho talaga tayong makikitang magandang resulta pag ang Duterte ho o mga Duterte ang hahawak sa kahit anong posisyon, lalong-lalo na ho ang uh, pinag-uusapan dito ay pang uh, malakihang responsibilidad ho, katulad ng kanyang ama. O, hinawakan yung pagiging Pangulo, anong nangyari? Wale. Ha? O. Sa nakikita ko ho mga kababayan, ah, pang mayor lang ho talaga sila kasi maliit lang yung ano eh. Kasi pag tingnan nyo ah, ito example lamang ah, sabi ni Duterte tatanggalin niya ang droga sa buong uh, Pilipinas. Eh nung panahon niya hanggang ngayon eh, ilang laboratory yung nandoon sa Davao City na ang tagal na pala hindi, hindi niya mapatanggal. Eh paano nga niya mapapatanggal? Eh nagmamay-ari nun anak niya. At yung mga best friend niya katulad ni Michael Yang.
Ha? Ni Alan Lim at ang iba pang mga Chino na kung saan nagsisiksikan ngayon doon sa Davao City dahil doon po, ha? Dahil doon po, eh, talagang malaya silang gumawa ng lahat ng mga katarantaduhan. Sa tingin ko mga kababayan, kaya lang naman hinawakan ni Sara ang pagiging kalihim ng DepEd kasi wala siyang, kahit na ano eh, kahit na wala nga siyang alam sa pagdating sa ano eh, pamamalakad ng departamentong ito, eh para lamang ho siguro makapagnakaw ng pera sa pamamagitan ho ng confidential fund at ng intelligent fund. Diba? O, eh, simula ho na hindi na talaga binigay sa kanya, na ibigay sa kanya yung six hundred fifty million na gustong-gusto niyang makuha, o, pati yung intelligent fund, ah, pati yung, ah, tawag nito, basta lahat ng pan-pan. O, doon sa O V P, ayun, tinamad na sa kakarang. Ginawa na lang ho niya ngayon, dahil alam niyang wala na siya, bulok na siya, hindi na siya paniniwalaan ng napakaraming tao na naloko nila noon. Ayun, nag-ikot na lang nag-ikot, dinadaan ho sa pamimigay, nang sa ganun, bumango naman sila kahit konti. O, ginagamit to yung pera nila, parang style ano ba? Parang bumalik siya sa eleksyon para bumango, mamimigay ng tulong, kunyari, hindi naman nila ginagawa talaga yun. Pero no choice sila, dahil yung tatay niya napahiya nga doon sa C O A, na kung saan naghamon ng salin, palabasan ng salin, nung sinagot ng C O A pati ng Kamara, hindi na umimik. Kasi alam niya na mas maraming ninakaw niya kaysa doon sa pinagsasabi niya doon sa Kamara, na kahit pagsamasamahin pa yung mga ninakaw ng mga, pagsabihin na natin totoo, ha? Yung mga congressman, hindi ho mangangalahati doon sa ninakaw ni Digong yun na kung saan trilyon. Ha? Trilyon iso, hindi isang trilyon ha, thirteen trillion. O, kaya nanahimik yung demonyo. Eh, tulad ng sinabi ng Biblia, mabibitag ho ang isang uh, masamang tao sa pamamagitan din ho ng kanyang pananalita. O, eh di nung tinira ngayon ng mga congressman sa Kamara, nanahimik ko si Digong yung lolo ng mga demonyo. Ayon ho sa balitang umuugo ngayon maging sa social media, ipinag-utos daw di umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Department of Education o DepEd na tutukan ang pagpapataas sa mababang performance ng mga mag-aaral. Ito'y kasunod ng pagkahuli ng Pilipinas sa Programa for International Student Assessment o PISA. Partikular po na inutos ng Pangulo ang pagbibigay pansin sa pagsasanay pa ng mga guro, nutrisyon ng mga estudyante at pagpapahinto sa bullying. Ang dahilan daw di umano ng mababang uh, uh, performance ng mga estudyante o low score ng mga estudyante ay dahil sa epekto ng paggamit ng digital device katulad doon ng mga cellphone at iba pa.
Isa rin po sa nakikita ng ating Pangulo ay yung kakulangan po ng uh, espe- uh, espesyalisasyon ng mga guro. Isa na ho dito yung bullying at ang uh, salita ng mga kabataan na kung saan ho eh, nadadala ho nila sa eskwelahan, katulad ho ng mga pananalitang malalaswa, yung mga pagmumura, et cetera, et cetera. Dahil sa panawagan po ng ating Pangulo, sinabi naman po ni Undersecretaries Michael Pua at Gina Gunong na gumagawa na sila ng mga hakbang upang matugunan ah, ang mga problemang ito. Kabilang dito ang Learning uh, Recovery Program, National uh, Math Program, National Science Program, at Friday uh, Catch-Up Program na napasimulan na ho nitong nakalipas lamang ho na Enero dose ah, sa taon ding hong ito. Tuloy-tuloy din po daw ah, ang mga programa sa pagsasanay sa mga guro bilang ang uh, pag, bilang pagsusulong ng espesyalisasyon at master's degree. Nakikipag-ugnayan na rin daw di umano ang ahensya ng D S W D para sa pagpapabuti pa ng feeding program. Sa usapin po ng bullying, patuloy daw di umano nga pinapaigting ng DepEd ang mga hakbang para makontrol ito sa pamamagitan ng binuong Child Protection Committee sa mga nasabing mga paaralan. Alam niyo po mga kababayan, ayon ho sa ating nakalap na impormasyon, nagagalit daw itong si Sara Bulate sa ating Pangulo na kung saan ho, dahil nga sa panawagan ng ating Pangulo sa Departamento ng DepEd na kung saan ho itong si Sara Bulate ang may hawak, dahil sa panawagan ng ating Pangulo, lumalabas daw di umano na sinisira siya ng ating Pangulo sa ating mga kababayan na para bagang lumalabas na wala siyang silbi bilang kalihim ng DepEd. Alam po ninyo mga minamahal kong mga kababayan, nitong mga nakaraang araw ho ay talagang balita ho maging sa social media na talagang bumagsak ho ang mga score ng ating mga mag-aaral dito ho sa ating bansa na kung saan talagang uh, nalungkot ho ang ating Pangulo. Siyempre, eh, sino po ba ang dapat na managot dito at sino po ba ang responsable dito? Hindi po ba si Sara Bulate? Ngayon, bilang uh, siya ang kalihim, eh, para bagang lumalabas naman talaga na imbis na pangatawanan niya yung kanyang kalihim bilang uh, uh, sek, uh, DepEd Secretary ng uh, uh, departamentong ito, eh tila napapabayaan ho niya. Siguro dahil wala na siyang makukuha, wala na siyang uh, mapagkakapirahan dito sa DepEd, ayun, para bagang uh, dito niyo po makikita mga minamahal kong mga kababayan kung ano po ang habol ah, ng isang uh, opisyal ng ating bansa katulad doon ni Sara Bulate.
Di po ba? So dahil wala na po siyang mapapala sa kanyang departamento bilang presidente, uh, vice president at sa kanyang pagiging kalihim, ang ginagawa ho niya ngayon, nagpapabango na lamang ho siya sa mga tao. Kumbaga, umiikot, inuubos na lamang ho niya ang kanyang oras, ang kanyang ano, para umikot ng umikot, umikot para ho mamigay ng mga uh, groceries at iba pa na kung saan kaya po siya nagkakaganon, eh para ho sa, siyempre, paghahanda ho yan para sa, sa two, two, uh, two thousand twenty-eight. Ha? Naghahanda ho talaga siya. Kumbaga, di, ngayon pa lang, pinaghahandaan niya na para bumango ho siya. Kumbaga, eh, kasi no choice na talagang gustong-gusto niya talaga makuha yung posisyon bilang presidente dahil baka doon, pagka siya ng presidente, eh, malamangan niya yung kanyang ama sa nanakaw ng kanyang ama. Kasi sa ama niya, thirteen trillion, baka dito twenty-six trillion na. Ha? Kaya mga kababayan, nanawagan ho ang ating Pangulo. Siyempre, concern ho ang ating Pangulo sa kinabukasan ng ating mga kabataan. Eh, nakakalungkot lamang ho dahil kinuha-kuha ni, ni Duterte o nito ni Sara Bulate yung katungkulan nito. Eh, hindi siya makontento sa kanyang katungkulan bilang Vice President. Gusto niyang kunin to. O ngayon, dito na ho natin makikita kung ano po talaga yung kanyang motibo. Dahil sa wala na siyang makuhang intelligent funds at saka uh, ano pa ito? Kalimutan ko tuloy yung isa pa, yung uh, basta yun na yun, ang hirap pag nawawala sa dila mo eh, di ba? O. Kaya dito mo makikita kung ano talagang habol ng isang tao, kung bakit kailangan niya ng posisyon na yan. O. Kaya ang ginawa ho ng ating Pangulo, nanawagan siya. O ngayon, ikinagagalit to nito ni Sara. Eh sa akin naman, di ba? Wala naman siyang karapatang magalit dahil si Pangulong Bongbong Marcos ang kumakatawan sa buong Pilipinas sa lahat ng mga departamento, may karapatan siya na sitahin kung sino man dyan ang mga departamento na tatanga-tanga o mga inutil. Hindi po ba? O, eh, galit, nagagalit to si Sara Bulate dahil daw eh, parang pinapahiya siya ng ating Pangulo na parang lumalabas na wala siyang silbi. Talagang wala kang silbi. Dahil kung ginagampanan mo ang iyong pagiging kalihim ng DepEd, hindi magkakaganon niya. Biro mo, presidente pa ang nanawagan sa DepEd. Imbis na magkusa ka na dahil, di ba, nagpapabango ka nga. O, kaya nga sabi ko nga, yung kanya kasing diskarte, iba eh.
Iba eh, dahil ang habol niya talaga, maging presidente na sa anumang uh, oras, sa anumang, uh, kumbaga, kaya nga, di ba nakikita ninyo mga minamahal ko mga kababayan, puro paninira habang siya po ay umiikot, namimigay kunyari ng grocery, mga pera na galing naman sa taong bayan, na ninakaw din naman nila na dapat matagal na yan nahawak ng ating mga kababayan. Ha? O, binibigay nila, kunyari galing sa kanila, pero ang totoo para ho talaga, dati pang para sa mga kababayan natin yan, na ninakaw lang nila, na ginagam- ginagamit naman nila ngayon para bumango sila. O. Kaya kung ako kay Sara Bulate, no, huwag na siya magpakapal ng mukha. Sa simot-simula pa lang, marami na hong teacher na galit sa kanya sa dami ng pinaggagawa niya, na gusto niyang isingit yung mga aralin ng mga aralin pang China. Oo, madami yung galit kay Sara Bulate na mga teacher, hindi lang ho makakibo sapagkat wala sila sa posisyon. E biro mo, pati yung mga nakagisnan na na nakalagay doon sa mga eskwelahan, diba? Pinagtatanggal, kaya pala pinagtatanggal, eh, gusto pala ni Sara Bulate na mailagay doon eh yung Buddha ng mga Chinese. O, di ba? O mga kababayan, kaya nga sabi ko kung, kung may delikadesa itong si Sara Bulate, bumaba na siya, maawa siya sa mga kabataan. Total wala naman siya, talagang inutil siya simula't simula pa lang. Wala siyang background dyan. Wala siyang kaalam-alam tungkol sa pamamalakad ng DepEd. Kaya lang naman niya kinuha yan. Sasabihin ko na po sa inyo ang totoo. Dahil nga po, dahil nga siya ang uh, sekretary ng uh, uh, kalihim ng DepEd, pwede po niyang gamitin yan para po makakuha siya ng bilyon-bilyon, trilyon-trilyon. Ha? Ah, trilyon-trilyon. Hindi naman trilyon, ah, bilyon-bilyon pwede pa. Diba? O, eh ngayon, dahil wala na siyang makuha, tingnan niyo anong ginawa. Diba? Responsable, irresponsable. O, ngayon, kung ako sa kanya, ibigay niya sa iba yung mayroon talagang kakayahan na magpalakad sa, sa departamentong yan. Eh wala eh. Kumbaga sinisira talaga ni Duterte. Kina Tingnan nyo ah, kung mayroon siyang uh, concern sa kinabukasan ng ating mga kabataan, hindi niya gaganunin eh. Popokosan niya yan eh. Kaysa manira ng manira sa ating Pangulo gamit yung kanyang pamimigay, na kung saan yung pera naman na pinamimigay niya, yung mga nakaw din naman nila. Lumalabas niyan, wala silang pinagkaiba kay Ben Tumbling na pagkatapos nakawin, ipamamahagi. Di po ba? Oh. Kaya kung may, dika, may delikadesa itong si Sara, bababa na ho siya. Yan lang po yung aking masasabi. Ano?
Alam niyo mga kababayan, kung yung kanyang pag-iikot eh ginamit niya para ikutin lahat ng mga eskwelahan sa buong bansa, tapos pangaralan niya yung mga kabataan bilang siya naman ang kalihim ng DepEd, siguro ah, hindi ganun ang kalalagyan eh. Wala eh. Ibis na umikot siya sa mga distrito para kausapin yung mga principal, kamusta na dito, ano ba yung maitutulong ko, ano ba yung maibibigay ko. Kasi doon siya eh, doon siya nakatalaga eh. Imbis na pokusan niya yung DepEd, mamahagi siya ng mga pangangailangan ng mga kabataan. Baka mayroong mga kabataan dyan kaya hindi nakakasagot ng maayos dahil unang-una kulang sa pagkain. Ha? Walang maga-, walang maayos na baon. Hindi ma-, hindi maayos yung sitwasyon. Hindi, hindi niya pinupokusan yung mga kabataan eh. Na, na gusto niyang hawakan yung DepEd pero wala naman pala dun yung focus niya. Ang focus niya ngayon, umikot ng umikot para siraan ho ang ating Pangulo. Tignan nyo ha mga kababayan kung gaano ka responsable itong Tolongges na ito. Ha? Dito nyo po makikita na sabi ko nga katakot-takot mo pag ito ang naging presidente. Delikado ho tayo. Lalong-lalo na po itong si Sara Bulate ay isa po sa tuta ng China na kung saan halos nasa ayon nga ho sa ating nakalap na impormasyon, may plano ho talaga sila na maging presidente si Sara Bulate nang sa ganon matupad nila yung kanilang plano na maging sa eskwelahan, ha, ay mailagay po doon yung mga aral ho ng mga Chino. Ah, parang sa ganon hindi po nahihirapan yung mga Chino. Okay naman yun, pero para sa akin no, <laughs> parang hindi maganda. Kung gusto nila magtayo sila ng sarili nilang eskwelahan. Di po ba? Hindi yung tayo yung kinukontrol ng mga Chinong ito na dayuhan lang naman dito sa ating bansa, na kung saan ginagamit ho nila katu-, itong katulad ho nila Sara Bulate na kanilang mga kaalyado. Kaya mga kababayan, tulad doon ng sinabi ko, eh kung yung oras, yung panahon niya, ginamit niya para ho kausapin yung mga principal sa lahat ng mga distrito, mga division ng mga eskwelahan, eh baka ho hindi dumating sa punto yung ganitong first time ho ito nangyari dahil yung nakaraang ano ho, taon, o mga nakaraang mga administrasyon na iba yung humawak sa DepEd, kasi yung humawak sa DepEd talagang teacher yun. Kaya nga sabi ko nga, dapat humahawak ko talaga nito yung mayroon hong karanasan. Eh, ito si Sara Bulate, wala naman tong karanasan. Ang karanasan ho nito, magnakaw na magnakaw, mangupit ng mangupit. Diyan po siya expert. Di po ba? Kaya nakakalungkot mga kababayan, lalo-lalo na pag ito ang naging presidente.
Kaya nga po ang panawagan ng ating mga kababayan dito po sa ating Pangulo, eh kung hindi naman kaya ni Sara, eh, eh ano niya na, eh, alis niya na dyan sa posisyon na yan. Kaysa maki-, masira ho ang kinabukasan ng ating mga kabataan, napapabayaan ho eh. Kasi tulad doon ng sinabi ko, imbis na mag-ikot si Sara Bulate sa mga dibisyon, sa mga kap-, uh, probinsya para malaman yung kalagayan ng mga eskwelahan dyan, eh wala. Mas busy po siya sa pag-iikot ngayon para po sa paghahanda niya bilang uh, pagtakbo niya bilang presidente sa susunod na uh, presidential election. Mali ho eh. Mali ho yung ginagawa niya. Dapat to, kinuha niya tong isang bagay na to. Tingnan niyo kung ba, ka, gaano siya ka-irresponsable. Kinuha mo yung isang bagay, inako mo yung isang bagay na hindi mo naman pala kayang pangatawanan, lalong-lalo na kung magiging presidente siya. Di po ba? Kaya sabi ko nga, mga minamahal kong mga kababayan, Mongoloid ho. Eh, hindi naman po, ha, pasensya po kayo pag nagsasalita ko ng Mongoloid. Hindi po yung mga tunay na, alam nyo na, eh sila po ay minamahal natin at talagang atin po nga, siyempre, mahal po, para ho sa akin na ako po ay may kapatid naman ho na may anak ho na Mongoloid. Pero hindi po yun ang, sabi ko nga, mas mabuti pa ngayon totoong mga Mongoloid. Talagang maiintindihan natin. Ha? At talagang mauna. Pero yung mga katulad ni Sara Duterte na may pinag-aralan naman, na umaastang parang Mongoloid, ay talagang nakakaano ho, nakakaloka. Di po ba? Kaya mga kababayan, ang sigaw ho ng ating mga kababayan ngayon, bumaba na sana si Sara kung meron siyang delikadesa. Total, inutil naman siya eh. Kaya mga kababayan, ito po ang maki-, ito lang pong masasabi ko. Kung sa kanyang pagiging vice president at sa kanyang pagiging uh, kalihim ng DepEd ay hindi niya kayang pangatawanan, pagiging presidente pa kaya? Kaya mga kababayan, mag-isip-isip na ho kayo. Wala hong silbi, walang kwenta itong taong ito na kung saan ang habol lang po talaga nito, magnakaw na magnakaw sa pera ng taong bayan. Pinalaki ho kasi itong magnanakaw. Sabihin na natin may natapos, may na, pero tingnan niyo mga itsura, magnanakaw talaga. Kahit saang anggulo ho natin tignan, pinalaki ho itong mga mandurugas, mga magnanakaw, yung pinakain sa kanila ng tatay nila. Ha? Hindi po tayo nagsisinungaling dito. Sinasabi ko po ng tapatan sa inyo, lumaki po sila na ang kinakain nila, puro pagnanakaw galing ho kay sa pagnanakaw ho ng kanilang ama na si Duterte. Kaya hindi na ho katakataka na lumaki silang mga magnanakaw. Ah, kaya nakakatakot po mga minamahal kong mga kababayan kung magkakaroon ho tayo ng isa pang presidenteng mas malala Ah, kaya sana ho, nananawagan din tayo sa ating Pangulo bilang ikaw ay mabuting Pangulo ng bansang ito. Ah, ganun pa man, nagpapasalamat kami kasi hindi niya sinisino eh. Kahit pa kakampi niya si Sara, talagang nanawagan siya kasi concern ho ang ating Pangulo sa kinabukasan ho ng ating mga kabataan. Hindi na po niya inisip kung magagalit sa kanya si Sara. Basta ang importante, masabi niya yung dapat niyang masabi alang-alang ho sa kinabukasan ng ating mga kabataan. Alang-alang po sa mga Pilipinong naniniwala sa kanyang kakayahan. Kaya ganyan po ang ating Pangulo. Tingnan niyo ha, hindi niya sinisino si Sara. Wala siyang pakialam kahit pa ikaw ay partner ko. Eh kung inutil ka naman, talagang ipapahiya kita. Diba? Ngayon, bago po tayo magtapos, mga minamahal ko mga kababayan, siguro naman alam na po ninyo kung sino po sa dalawa, kay Bongbong Marcos o kay Sara Bulate, ang matinong uh, opisyal ng ating bansa. At alam nyo na po siguro kung sino po yung dapat na mailagay sa pwesto. Yung mga Marcoses ba o yung mga Duterte ba? Kaya mga kababayan, patuloy ho natin suportahan ang ating Pangulo sa kanya po magandang, uh, magandang adhikain para po sa ating bansa. Kaya tulad po ng aking sinasabi doon po sa mga kababayan natin na mayroon pong uh, puso sa inyong lingkod, tayo naman po ay uh, humihingi lang naman po ng mga konting donasyon ho para po sa ating programa dahil tulad doon ng sinasabi ko, wala pa po tayong sinasahod. Kaya hindi ko lang po alam kung bakit nagkaganon. Kaya doon po sa mga kababayan natin na mayroon pong uh, mabuting loob, pwede po kayo mag-P M sa akin, sa aking messenger, sa aking messenger, at uh, sa aking pong uh, Facebook, uh, uh, para po kayo ay aking pong makapanay o makausap po. Kaya doon po sa ating mga kababayan, muli tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.